Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, halos walong daang residente sa Negros inilikas kasunod ng pagsabog ng Mount Kanlaon. Dating D O H Secretary Francisco Duque nilaglag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa iligal na paglipat ng COVID funds sa D B M. Bamban Mayor Alice Guo tinanggap ang suspension order ng Ombudsman.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot na sa halos walong daang residente ang apektado at inilikas kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island ayon sa huling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Mag-aalas siyete kagabi nang maitala ng PHIVOLCS ang isang five thousand meter high phreatic eruption sa bulkan na tumagal ng anim na minuto. Nasundan pa ito ng malalakas na volcanic earthquakes at ashfall sa mga lugar na malapit sa bulkan. Samantala, itinaas na ng PHIVOLCS sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon at pinapaiwas ang mga tao sa four kilometer radius permanent danger zone nito na maaaring magdulot pa ng pagsabog, paghulog ng bato at pagguho ng lupa. Nilaglag ni dating Department of Health Secretary Francisco Duque the third si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kontrobersyal na paglilipat ng forty-seven point six billion pesos COVID funds sa Department of Budget and Management o D B M. Sa Committee on Appropriations hearing kahapon, inamin ni Duque na may basbas galing mismo sa dating Pangulo ang paglipat ng pondo sa procurement service ng D B M para sa pagbili ng COVID nineteen supplies noong twenty twenty. Dagdag pa ni Duque na nangyari ito matapos ideklara ni Duterte ang public health emergency dahil sa pagkalat ng COVID nineteen sa bansa na nakabase rin umano sa rekomendasyon ng Interagency Task Force on COVID nineteen. Matatanda ang ipinag-utos noon ng Ombudsman ang paghahain ng kasong graft kina Duque at dating D B M Undersecretary Christopher Lao dahil sa kontrobersyal at iligal na paglilipat ng pondo. Tinanggap ni Bamban Mayor Alice Guo ang inilabas na preventive suspension order ng Ombudsman laban sa kanya at sa isa pa nitong kasamahan. Sa isang post sa social media, sinabi ng Mayora na sumasang-ayon ito sa proseso ng batas, ngunit ilalaban nito ang kasong inihain sa kanya. Iginiit rin ni Guo na wala siyang kinalaman at ginawang mali sa kinasasangkutan nitong iligal na POGO operations sa kanilang lugar. Nalulungkot din daw ang Mayora sa mga akusasyon laban sa kanya at labag ito sa kanyang karapatan bilang tao. Ang suspension order ay nangyari matapos maghain ng Department of the Interior and Local Government ng kasong graft laban kay Guo. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.